Bismillahirrahmanirrahim. Sinabi po ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nung siya ay tanungin ng isang lalaki kung sino sa mga tao ang dapat kong pakitunguhan sa pinakamainam na pakikitungo. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang iyong ina, pagkatapos ang iyong ina, pagkatapos ang iyong ina, pagkatapos ang iyong ama. Ang sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ay uunahin natin ang ating mga magulang, lalo na ang ating mga nanay. Dahil tunay, mga kapatid, na ang pagmamahal ng ating mga magulang sa atin ay walang katumbas at wala itong katulad. Hindi po katulad ng ibang mga tao na ang kanilang pagmamahal o paggalang ay ito ay maaring peke dahil sa tayo ay mayroong pakinabang sa kanila kaya sila ay nandyan. Pero kung wala na tayong pakinabang sa kanila ay hindi mo na sila makikita. Ngunit ang ating mga magulang, sila po ay nandyan. Sa oras ng ating pangangailangan, sa oras ng tayo ay walang-wala, sila po ay nandyan. Kaya ang kanilang pagmamahal ay palaging nandyan sa atin. Alhamdulillah. Kaya narapat po na maging mabuti tayo sa kanila. Igalang natin sila. At tayo po ay palaging manalangin para sa kanila. Sila ay patawarin ni Allah at sila ay papasukin ni Allah sa kanyang paraiso kasama natin.